Alright mga ka-jokes, shortcut tayo, no, galing doon sa Quirino, naglakad lang tayo mga ka-jokes. Oo. Papunta doon sa Makati. Ah, malapit lang naman yan. Ito shortcut ako dito. Ito yung mga daan dati na mga sinushortcutan ko pagka mag-deliver ako dati ng sulat. Uh, messenger pa ako dati. Alright. <laughs> Singgalong tayo.
Kailangan kong gawin ito. Kailangan kong muling magbakasakali. Kailangan kong makipagsapalaran muli sa ibang bansa kasi lumalaki na si Kian. At syempre, sa ngayon, hindi pa gaano ka problema yan kasi elementary pa. Paano na kung mag-high school na at mag-college si Kian? Kaya kailangan kong mag-ipon ng maraming pera para sa kanyang pag-aaral para hindi siya matulad sa akin na walang tinapusan or walang pinag-aralan. Pero nakagraduate man ako ng high school mga ka-jokes. Pero okay lang yun.
Alright mga ka-jokes, nakarating na tayo dito sa Gil Puyat. O, galing Quirino. Nandito na tayo sa Gil Puyat mga ka-jokes. Biruin mo yun. Ang layo ng nilakad ko mga ka-jokes.
Dahil sabi sa akin ng mami ni Kian, pagdating ng panahon, hindi na niya kakayanin pagkasabay-sabay na silang mag-aral ng kapatid niya doon sa kabila dahil marami sila. Kaya kailangan ko ng paghandaan.
<laughs> Yo, mga ka-jokes. Napagod ako kakalakad mga ka-jokes. Nakikiupo lang muna ako dito sa gilid. Yan. Yan o. Yan, nakikiupo muna ako dito. Kuya, magpaalam mo. Upo muna ako dito kuya ha. <laughs> Eh, paalam lang tayo dyan sa may gwardiya dyan eh. Yan. Napagod ako mga ka-jokes oh. Exercise ba? Exercise. Dito tayo ngayon sa uh, Makati. No. San Isidro. Barangay San Isidro. Ewan ko lang kung tutuloy ako dun sa ano, umuulan mga ka-jokes. Oh, oh. You know. Nangungulimlim na naman. Ito ang problema talaga pagka maglakad-lakad ka na ganito ang panahon, no, kasi mababasa ka, sapatos, lahat-lahat. Wala pa naman ako dalang raincoat. Okay na sana kung may motor dahil may raincoat sa ilalim. Wala rin akong dalang payong. Pero tingnan na lang natin to. Pero at least napuntahan na natin mga ka-Diyos yung sadya natin doon sa Quirino, no? Pumunta ako doon sa Sunway, no? Kaso lang, uh, last month pala ang last September ang ano nila. Pero titingnan lang daw nila kung ano.
Uh, may advice yung employer, employer, tatawagan ako kagad. Alright. Alright mga ka-jokes, dito na tayo sa L R T, no, ng uh, Gil Puyat. No, sasakay na tayo papuntang Baclaran. Ayan, no. Kaya, ay hindi, sa kabila pala dapat yun. Sige lang, may daanan kaya dito? Check natin kung may daanan dito mga ka-jokes. Papunta pa kabila. Ay wala. Wala, so doon tayo sa kabila. Tatawid tayo doon sa kabila. Akala ko may daanan katulad doon sa ano, sa Rotunda. May daanan kasi doon sa Rotunda eh. Patawid sa kabila. So doon tayo sa kabila sasakay ng L R T. Let's go. Kaya lang, ewan ko lang kung may tawiran dito. Malayo ata yung tawiran dito. Ah, dito sa kabila. Ito, ito, ito. Pwede dito. Dito tayo. Yan. Makikisabay tayo dito. Yan, so dito tayo. Yan. Pero pwede din naman mag-jeep tayo. Jeep na lang kaya tayo, no? Dito. Kano yung M R T, boss? Hmm. Trisi. Labas, oh. Thank you. Alright, mga boss, nandito na tayo sa EDSA. Sa EDSA. Ayan. Rotonda. Ito tayo mga ka-jokes, oh.
So, tatawid tayo doon sa may Sugo na yun mga ka-jokes. Tatawid tayo doon dahil may bus doon papuntang Imus. No, so doon tayo sasakay. Ngayon, lakad ulit. Eh. Alright, ganun talaga. Pag maglakad ka, ganun talaga. May hingal. Hingalin ka talaga. Alright. May mga ka-jokes. Rotonda. Ayan. Nag-elevator tayo kanina. Ayan. Diretso na tayo. Diretso na tayo. Doon, tapos bababa tayo papuntang bus station na mga ka-jokes. Let's go. Ito, hindi tayo pwede dyan kasi dyan, tawiran yan doon sa kabila. Dito tayo sa unahan. Alright. <laughs> Dito sa kaliwa, mayroon ditong terminal ng bus. Alas onse na mga ka-jokes. Alas onse. Dire-diretso lang tayo para makauwi tayo ng maaga. Woohoo! Sana hindi tayo maabutan ng ulan. Okay. Dito na tayo. Sana meron. Meron na kaagad na nakasalang para diretso na tayo.
Matnog. Ito meron, Nasugbu. Oh, yung Nasugbu rin, dadaan ng Imus yan eh. Sakay na tayo. Boss, Imus. Oh, oh, grabe, ang lamig. Kailangan natin sa dulo mga ka-jokes para ano. Yan. Dito tayo para makakita tayo ng magandang tanawin. Alright. Pagod. Hiningal ako dun ah. <laughs> Hindi mo, naglalakad ako. Simula Quirino hanggang Makati, no, dumaan pa ako ng Vito Cruz, tapos Makati. Tapos pagdating doon sa Makati, biglang napagdesisyonan ko na na hindi na ako tutuloy doon sa agency doon sa Makati kasi nakapasa na rin ako ng email doon eh. O, nakapasa na rin ako doon. Kaya hindi na lang ako pupunta doon. Uwi na ako diretso kasi yun, umuulan na. Wala tayong dalang raincoat at saka payong. <laughs> Hiningal ako. <laughs> Iba talaga pag matagal ka na hindi nakapaglakad-lakad. Ay. Hingal to the max. Ayun, lumarga na yung bus. Konti lang yung pasahero mga ka-jokes. Pero ito, maraming nakaantay. Ewan ko lang kung saan. At ayan na nga mga ka-jokes, nakarating na tayo sa Imus, Cavite. At siyempre, hindi pa tayo inulan.
At least hindi pa umulan mga kajoks.
Umalis ako sa probinsya na yon na naglalaro.
Delikado pag maabutan tayo ng ulan. Medyo masama pa naman yung pakiramdam ko ngayon. Alright. Whew. Grabe yung nilakad ko kanina mga kajoks. Parang nararamdaman ko yung aking gout na parang nagpaparamdam ah. Nagpaparamdam yung gout ko kanina mga kajoks. Nandito pa kaya yung motor? Nandyan pa kaya yung motor? Tingnan natin kung nandyan pa. Ah, nandito pa. Alright. Nandito pa yung motor mga kajoks. Yun, buti na lang nandito pa. Ayun. Isusuot natin yung helmet natin. Kasi bawal dito pag walang helmet.
Kailangan natin magsuot ng helmet para hindi tayo mahuli. At syempre, safety na rin. Hindi katulad dati na hindi bawal ang magsuot ng helmet, lalong-lalo na malapit lang sa village. Pero sa ngayon, mahigpit na. Naalala ko lang tuloy nung unang panahon na bumisita si Kapayaso at si Katibo dito sa aking bahay sa Imus, Cavite. Dahil sa sobrang kumpiyansa, hindi kami nagsuot ng helmet. At yun na nga, nabulaga, nahuli kami at napuruhan si Kapayaso. Dahil nga nung panahon na yon ay kaka-apply lang niya ng kanyang driver's license. Pero kahit papaano, napakiusapan. Ang panahon na yon ay swerte pa rin dahil napatawad kami. Simula noon, nagsusuot na ako ng helmet, lalo na kung lalabas ako ng village. Pero pag sa loob ng village, hindi ako nagsusuot kasi mabagal lang ang takbo namin doon. Kaya, let's go mga ka-jokes!
Let's go! Woo!
At sa mga oras na ito, nararamdaman ko na ang gutom. Hindi kasi ako kumain nung ako ay nandun pa sa Makati. Kaya tiniis ko na lang. Tipid na rin dahil limitado na rin yung aking bulsa. Kaya ito, naghahanap ako ng makainan dito banda.
Uh, pare, may kainan dito. Uh, masarap rin yung ano niya dito. Luto nila dito. Yung kanin. Oy! Kain tayo muna mga kajoks, nagutom ako. Kuha tayo ng kutsara mga kajoks at kakain na tayo. Dalawa. Dalawang rice. Ang dami yung ano mga kajoks oh. Ah. Ano to? Ah, look po. Ano pa? Aba, look up. Aw.
At dito naman, higop tayo ng sabaw. Only sabaw dito sa lugar na ito. Kaya samantalahin na natin itong sabaw na to para mainitan yung aking tiyan.
Kain tayo mga kajoks. Alright, so mga kajoks, tamang-tama talaga oh. Katatapos ko lang kumain pagdating dito. Ayan na yung ulan. Ay, sana makaabot tayo ng bahay. Pero palagay ko makakaabot ng bahay bago umulan.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dahil sinamahan niyo ako sa aking pag-a-apply ng trabaho. Simula doon sa Manila, sa Makati, sa aking paglalakad ay kasakasama ko kayo sa aking biyahe. Ngayon ay nakarating na tayo dito sa Imus, Cavite. Safety na at nandito na tayo sa aking lugar, malapit sa bahay. At ito ay aking pasasalamatan dahil nakaabot na naman kayo sa dulo ng aking video na pagbabaka sakali o pakikipagsapalaran doon sa Maynila. Sana nawa biglang tatawag yung employer
At mapasama na ako sa next batch papuntang Riyadh, Saudi Arabia. Hanggang dito na lang mga ka-jokes ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong mga subscribers, O F W, silent viewers, at mga solid ko na manonood na hanggang ngayon ay nandyan pa rin para sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Nawa po tayo ay magtagumpay sa lahat na ating mga pangarap sa buhay. Hanggang dito na lang, ako pa rin po si Jox M T V na palagi nagsasabi, mahal ko kayo and God bless us all.